May lulutuin po tayo. Hindi pala kita masyado. Yan, ganyan. Sana huwag kang matumba. Handa na yung ating ano, sibuyas. Yung luto ko ito na pacham. Kung ano lang yung makita sa ref na ano, mga pwedeng iluto. Bahala na, pwede naman eh. Sibuyas. And then garlic. Shallot yung isa, tapos garlic. Unahin natin yung, ito po yung ground pork. I-ano muna natin siya, yung pa-brown natin yung ground pork. Hindi natin isabay yung isunod yung chinop natin na prawns, chopped prawns. It's a pachamba recipe. Yun, bango na siya, mabango na siya. Yun pa lang. Pa-brown lang natin ng kaunti. Pa-brown natin ng kaunti bago natin ilagay ang chopped tomato. Brown muna. Lagay natin. Madali lang magluto pag sa ganitong ano, malapit sa ano, induction cooker. Madaling makaluto. So now, lagay na natin ang tomato. Yan.
Hindi ko alam kung ano yung tawag sa ano nito. Basta ano, kung ano yung makita natin sa fridge, pwede naman natin siyang i-mix. Pwede naman natin siyang iluto. Basta't meron lang siyang panlasa. Pa ano lang natin kaunti yung tomato. So ito, lagyan natin siya ng asukal. Yan. Lagyan natin ng konti. Kasi gusto ko manamis-namis. 1.5. And then, kunting ano lang, asin. Ayan. Tapos, chicken powder. Yan. And then, i-add natin ng kaunting patis. Fish sauce. And then, ito, brown pepper. Mix, mix, mix. Mekos, mekos. Mekos, mekos natin siya. Para hindi masyadong maano. Lagyan natin ng kaunting water. Boil natin siya. Para madaling lumambot yung kamatis. Ano, the tomato. Takpan na natin siya. Takpan muna natin. Ayan, palambutin natin. Medyo, ano pa, hanggang sa madurog na yung tomato. Ayan, as in, ano na, kumukulo na siya. Medyo lumalambot na yung tomato. Ayan natin. Lambot na yung tomato agad. More pa, more pa. Yung talagang magre-red na yung sauce niya. Yummy. Yummy. Hanggang sa lumambot. Ayan na po. Medyo ano na siya, malambot na siya. Luto na, pwede na po siya. Ayan. Ayan. Ayan na po. Ayan na po. Diba? Una, sarap. Sarap po siya. Ayan. Ayan na. Let's eat na po.